Guys, try natin sumakay ng zipline. Ayan o. Yung zipline. Ayan. Kukuha ko ng ticket dito sa ticket booth. Ayan, dyan ako kukuha ng ticket. Kaya, tara! Let's go! Ayan, kumuha tayo ng ticket dyan. Ayan guys, susunod na ako dito guys. Ayan, nakakuha na ako ng ticket para makasakay sa zipline. Ayan guys, pumasok na tayo dito. Pasok na tayo. Solo-solo. Ayan guys, lagyan na tayo. Ayan guys, kompleto na tayo.
Solo ka lang. Isa ka lang, ma'am.
Ayan, alagyan na tayo guys. Saan ba? Dalawa?
Isa sa kanan po muna. Kabila. Pakitaas.
Ay, nagdala ako cellphone.
Ay,
Eh, baka wala tayong strap eh. Yung strap sa phone. Para kahit na malaglag. Di ba? Yung strap. Ano? Ayun o, di ba? O si ate girl pag nalaglag ang cellphone niya,
Hindi naman yung nabubukan ni Batik.
kaya po ito hanggang 90 kilo.
Nakasando
Kaya minimum na po namin nasasakay ng 90 kilo.
Ah, okay. Hanggang 90 kilogram.
May souvenir picture naman, okay na yan. Picture na lang natin sa souvenir kahit ano.
Okay na ba ganito? Okay guys, okay. Saan ako dadaan? Ay, saan ba? Sorry, wala sa bundok eh. <laughs> Nagkamali pa sa pagpasok guys. Dito na tayo guys. Akyat na. Pakyat tayo guys. Nakakatakot. Taas. Baka madulas tayo. Nakakatakot naman to. Kahit dito pa lang. Parang lalaglag na yung ano ko ah. <laughs>
Oo nga, nakakatakot nga yung ano nila. Dan.
Natatakot na.
Ginagawa mo.
Mataas-taas pa naman yung ano natin, babagsakan.
Kinakabahan nga ako.
Guys, kinakabahan ako guys. Parang ayoko na.
Parang kinakabahan ako, sir, ah. Hindi mo siya na ano, no? Wala naman. Wala naman accident na accident dito, sir. Sigurado, sir, ah.
Ah,
Baka naman meron. Punid pa umatras.
<laughs> Sinecheck naman niya, sir, every 6 months.
Ano, sir, na, sir?
Sinecheck po every 6 months.
Ah, chinecheck naman every 6 months. Matitibay naman siguro to. Di naman siguro to, ano, no?
Ah, zero yan, sir. Hindi naman po basta-basta napuputol.
Tiba-tibay naman siguro to.
Sige ba, sir, dito tayo.
Ayan, guys, so. Kinakabahan ako, guys. Sikati na naman ulit siya. Siya na susunod, guys. Sunod-sunod na ako. Kabado ako, guys.
Ah, solo-solo po kayo?
Kabado ako. Kabado, promise. Ayan, guys, ako na. Ako na yung susunod. Ay.
Ay, sir.
Ako na yung susunod, guys. Ako na.
Sige, sir, usap po tayo dito. Yan.
Kuya, okay na, kuya, ah.
Apo, dito lang po yung hawak na, sir. Huwag po tayong hawak.
Dito po, dito.
Pero yung isang camera mo dito lang. Ay, sir, pwede na po.
Ano na yan?
Sige, sir, po na po.
Yung dito, kuya. Okay na to.
Ilahin nyo lang po tayo. Yan.
Okay na, kuya, ah. Sige.
Okay.
Pero ba butawan ng ganyan?
Hindi, kaya opo, pwede yan, sir, pwede.
Okay, sige.
Yan, okay po. Ready po na? 1, 2, 3.
Oh. Uy, let's go. Parang ayoko na sir. <laughs> Uy.
Pwede po.
Tapos ulit. Ayun, guys. Mayroon pa tayo, mayroon pa tayong round 2. Ayan. First time ko talaga ito, guys, ginawa, guys. Totoo lang.
Akyat ulit tayo guys. Sa taas.
Ano kuya? Mas nakakatakot yung umakyat dito.
Sumakit yung kamay ko ah. Ayos.
Magpakulog ng mga
Bago ako nung umpisa.
Oo.
Yan si Sir yan. Siya naman yung susunod. Mukhang mataas ata dito ah. Pangalawang balik ko na ito ngayon.
Ay, Diyos ko, patay ako, be!
Po, sa tali lang po ang hawak. Wala pong hawak sa kable. Okay lang po.
Ako naman susunod. Kuya, kaway ko muna kayo. Ako naman susunod.
Lang po, sir, ha?
No, okay na to kuya, no? Ikaw kuya, okay na siya?
Okay na yan, sir.
Pangalawang balik.
Uy, chismisan niyo ako. Ang galing ako, sampalin ko kayo dyan eh. <laughs> Masarap eh. Sanay na ako sa I'm fine. May sana.
Po.
Ito kuya. Ito kuya.
Katali lang po ang hawak, sir, ha? Wala po hawak. Problem. One.
Nahilo ko? Ay, kuya. Kuya, kuya, kuya. Malalim pa naman. Oh, success.
Akit ko yun.
Yan, kasama yan, kasama yan kanina. Tatlo, yung tatlo, be.
Success, guys.
Tatlo ba sila?
Success. Saan ako dadaan? Nawala yung puso ko. Nawala. Naiwan sa taas. <laughs>
Sir, balikan mo na lang yung picture. 30 minutes.
Sige po.
Ayan guys, success din ko. Kunin ko yung cellphone ko sa taas. Nasa taas yung cellphone ko eh. Yan na.